Si Aisha, isang sixty-five taong gulang na retiradong banker mula sa isang tahimik na barangay sa Davao City, ay kilala sa kanyang masipag na pamumuhay at pagiging aktibo sa kanyang komunidad. Ngunit sa loob ng ilang buwan, isang nakakainis na kati sa kanyang mga binti, partikular sa kanyang mga calves, ang naging hadlang sa kanyang pang-araw-araw na gawain. Sa una, inisip niya na ito ay dahil lamang sa tuyong balat dulot ng malamig na panahon o sa kanyang bagong sabon. Tuwing gabi, habang sinusubukang makatulog, ang kati ay nagiging mas matindi, parang may sumusunog sa loob ng kanyang balat. Ang kanyang mga binti ay namumula sa kanyang pagkakamot, ngunit walang anumang lunas ang mga lotion o anti-itch cream na kanyang sinubukan. "Siguro dahil sa edad ko na ito," sabi niya sa kanyang sarili, sinusubukang huwag pansinin ang discomfort, ngunit ang kati ay hindi tumigil. Ito ay naging mas matindi sa gabi, na nagpapabagal sa kanyang tulog at nagpapabigat sa kanyang pakiramdam. Isang araw, habang naglalakad si Aisha sa palengke, napansin niya na ang kanyang mga binti ay namamaga at ang kati ay sinamahan ng hindi maipaliwanag na pagod. Ang kanyang anak na babae, si Maria, ay nag-alala at hinikayat siyang magpatingin sa doktor. Bagamat nahihiya si Aisha na pag-usapan ang kanyang kati, lalo na sa isang pampublikong lugar tulad ng klinika, sumang-ayon siya dahil sa pag-aalala ng kanyang anak. Sa klinika, buong tapang niyang inilarawan ang kanyang mga sintomas, ang malalim na kati sa kanyang mga calves na parang nanggagaling sa loob, ang pamumula pagkatapos ng pagkakamot at ang paglala nito sa gabi. Ang doktor, isang hematologist, ay naghinala ng isang bagay na mas seryoso kaysa sa tuyong balat. Inirekomenda niya ang isang serye ng mga pagsusuri kabilang ang Complete Blood Count, C B C, at isang lymph node biopsy upang suriin ang posibilidad ng lymphoma. Ang mga resulta ay nagdulot ng pagkabigla kay Aisha. Early stage Hodgkin's lymphoma, isang uri ng cancer sa lymphatic system. Ipinaliwanag ng doktor na ang kanyang kati ay isang karaniwang sintomas ng lymphoma na dulot ng mga inflammatory chemicals na tinutugon ng katawan bilang reaksyon sa mga malignant cells. Ayon sa isang pag-aaral mula sa American Society of Hematology, halos thirty percent ng mga pasyente ng lymphoma ay nakararanas ng localized itching, lalo na sa mga binti, bilang maagang senyales. Ang kati ni Aisha na matindi sa gabi at hindi natatanggal ng mga cream ay isang malinaw na babala na halos hindi niya pinansin. "Kung hinintay ko pa, baka masyado ng huli," sabi niya, na may halong pasasalamat at pagsisisi. Inirekomenda ng doktor ang isang symptom journal upang subaybayan ang kanyang kati, kasabay ng mga sintomas tulad ng pagod, night sweats, o pamamaga ng lymph nodes.
Nagsimula si Aisha na magtala ng kanyang mga sintomas sa isang maliit na notebook na nagbigay daan sa kanya upang mapansin ang mga pattern. Napansin niya na ang kati ay lumalala pagkatapos ng mga partikular na aktibidad tulad ng mahabang paglalakad. Sa payo ng kanyang doktor, nagsimula rin siyang magsanay ng mga relaxation techniques tulad ng deep breathing upang pamahalaan ang stress na maaaring nagpapalala sa kanyang kondisyon. Ang kanyang paggamot na kinabibilangan ng chemotherapy at targeted therapy ay nagsimula agad at ang maagang pagtuklas ay nagbigay sa kanya ng mas mataas na tsansang gumaling. Sa loob ng ilang buwan, napansin niya na ang kanyang kati ay nabawasan at ang kanyang enerhiya ay unti-unting bumalik. Sa isang pagtitipon ng kanyang women's group sa komunidad, nagpasya si Aisha na ibahagi ang kanyang karanasan. Sa halip na ikahiya, ginamit niya ang kanyang kwento upang turuan ang iba tungkol sa kahalagahan ng pakikinig sa katawan. Ang kati ay hindi lamang simpleng irritation. Maaaring ito ang paraan ng katawan mo para sabihing may mali, sabi niya sa kanyang mga kaibigan. Ang kanyang katapatan ay nagbigay inspirasyon sa isang kaibigan na magpatingin din sa doktor na kalaunan ay natuklasang may katulad na sintomas. Si Aisha ay naging isang tagapagtaguyod ng kalusugan sa kanyang komunidad na nagpapaalala sa mga kababaihan na ang mga sintomas kahit gaano kamaliit ay maaaring maging senyales ng mas seryosong kondisyon. Ang kanyang paglalakbay mula sa kahihiyan tungo sa empowerment ay nagbigay daan sa mas bukas na pag-uusap tungkol sa kalusugan na nagbibigay inspirasyon sa iba na pangalagaan ang kanilang katawan ng may tapang at kamalayan. Matapos simulan ni Aisha ang kanyang paggamot para sa Hodgkin's lymphoma, nagsimula siyang maging mas maingat sa mga senyales ng kanyang katawan. Ang kanyang symptom journal at regular na konsultasyon sa doktor ay nakatulong upang mapanatili ang kanyang kalusugan sa kontrol at ang kanyang kati sa mga calves ay unti-unting nabawasan. Gayunpaman, isang bagong hamon ang sumalubong sa kanya na muling sumubok sa kanyang katatagan. Isang gabi, habang nagpapahinga siya sa kanyang sala, napansin niya ang isang kakaibang kati sa gitna ng kanyang likod, sa pagitan ng kanyang mga shoulder blades. Ito ay isang matinding, malalim na pangangati na hindi maabot ng kanyang mga kamay kahit na gumamit siya ng back scratcher. Sa una, inisip niya na baka dulot ito ng kanyang bagong unan o ng sabong panlaba na kanyang ginamit. Subalit ang kati ay nagpatuloy, lalo na sa gabi, na nagpapahirap sa kanya na makatulog. Sinusubukan niyang lunasan ito gamit ang mga moisturizer at antihistamine creams, ngunit walang nagbago.
Sa mga sumunod na linggo, napansin ni Aisha ang iba pang mga sintomas. Isang bahagyang paninilaw ng kanyang balat, madalas na pagod, at paminsan-minsang pananakit ng tiyan pagkatapos kumain. Ang kanyang anak na si Maria, na natutong maging mapagmatyag mula sa naunang karanasan ni Aisha, ay nagpilit na muling magpatingin siya sa doktor. Sa kabila ng kanyang pag-aalala na baka ituring siyang paranoid, sumang-ayon si Aisha dahil sa kanyang bagong pananaw na ang mga sintomas ay hindi dapat balewalain. Sa klinika, inilarawan niya ang kanyang kati sa likod, na parang isang malalim na hapdi sa pagitan ng kanyang mga shoulder blades, kasabay ng kanyang iba pang mga sintomas. Ang doktor, isang gastroenterologist, ay naghinala ng isang seryosong kondisyon at inirekomenda ang isang abdominal ultrasound at C T scan upang suriin ang kanyang pancreas. Ang mga resulta ay nagdulot ng isa pang pagkabigla, isang pancreatic tumor, isang diagnosis na nagpanginig sa kanyang buong pagkatao. Ipinaliwanag ng doktor na ang kati sa kanyang likod ay maaring dulot ng pancreatic cancer na nagdudulot ng bile duct obstruction na humahantong sa buildup ng bile acids sa dugo. Ayon sa Pancreatic Cancer Action Network, halos twenty percent ng mga pasyente ng pancreatic cancer ay nakararanas ng localized itching sa upper back bilang maagang sintomas. Ang kati ni Aisha, na matindi sa gabi at hindi natatanggal ng mga cream, ay isang malinaw na senyales na halos hindi niya pinansin. Kung hindi ko naunang natutunan ang pakikinig sa katawan ko, baka hinintay ko pa ito, sabi niya, na may halong takot at determinasyon. Inirekomenda ng doktor ang isang multidisciplinary approach, kabilang ang surgery at chemotherapy dahil ang tumor ay natuklasan sa isang treatable stage. Nagsimula si Aisha na mag-adjust sa kanyang dieta, iniiwasan ang mga pagkaing mataas sa taba na nagpapalala sa kanyang sintomas. Pinanatili niya ang kanyang symptom journal na nakatulong upang matukoy ang mga pattern ng kanyang kati at pananakit. Bukod dito, sumali siya sa isang meditation class upang pamahalaan ang stress ng kanyang diagnosis na nakatulong sa kanyang emosyonal na kalusugan. Sa loob ng ilang buwan, napansin niya na ang kanyang kati ay nabawasan at ang kanyang enerhiya ay unti-unting bumalik. Sa isang community health fair, ibinahagi niya ang kanyang bagong karanasan na nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagkilala sa mga sintomas tulad ng kati sa likod. Ang kanyang kwento ay nagbigay inspirasyon sa isang kaibigan na magpatingin din sa doktor na natuklasang may katulad na sintomas. Si Aisha ay nagpatuloy sa pagiging tagapagtaguyod ng kalusugan na nagpapaalala sa kanyang komunidad na ang mga maliliit na senyales ay maaaring maging babala ng mas seryosong kondisyon.
Habang patuloy na nakikipaglaban si Aisha sa kanyang pancreatic cancer, ang kanyang dedikasyon sa kanyang kalusugan ay lalong tumibay. Ang kanyang regular na check-ups at masusing pagsubaybay sa kanyang katawan ay naging bahagi ng kanyang buhay. Ngunit isang bagong sintomas ang sumalubong sa kanya na muling sumubok sa kanyang katapangan. Isang umaga, habang sinusuklay niya ang kanyang buhok, napansin niya ang isang matinding kati sa kanyang scalp, partikular sa likod ng kanyang mga tainga. Ito ay isang malalim, parang gumagapang na sensasyon na hindi maalis kahit na gumamit siya ng iba't ibang anti-dandruff shampoos. Sa una, inisip niya na baka dulot ito ng bagong shampoo o ng tuyong panahon, ngunit ang kati ay nagpatuloy, lalo na sa gabi, na nagdudulot ng pagsakit ng kanyang scalp mula sa sobrang pagkakamot. Sa mga sumunod na linggo, napansin ni Aisha ang iba pang mga sintomas. Madalas na pagkapagod, night sweats, at paminsan-minsang lagnat. Ang kanyang anak na si Maria, na laging mapagmatyag, ay nagpilit na muling magpatingin siya sa doktor. Bagamat natatakot si Aisha na baka masyado na siyang nag-overthink, ang kanyang naunang karanasan ay nagbigay sa kanya ng lakas na huwag balewalain ang mga senyales. Sa klinika, inilarawan niya ang kanyang scalp itching na parang may gumagapang sa ilalim ng kanyang balat, kasabay ng kanyang iba pang sintomas. Ang doktor, isang hematologist, ay naghinala ng leukemia, isang cancer ng dugo at bone marrow, at inirekomenda ang isang complete blood count, C B C, at bone marrow biopsy upang kumpirmahin ang diagnosis. Ang mga resulta ay nagdulot ng isa pang dagok, chronic lymphocytic leukemia, C L L, isang uri ng leukemia na karaniwan sa mga matatanda. Ipinaliwanag ng doktor na ang kanyang scalp itching ay dulot ng overproduction ng abnormal white blood cells na nagdudulot ng inflammation sa mga nerve endings ng scalp. Ayon sa Leukemia and Lymphoma Society, halos fifteen percent ng mga pasyente ng leukemia ay nakararanas ng persistent scalp itching bilang maagang sintomas. Ang kati ni Aisha, na matindi at hindi natatanggal ng mga medicated shampoos, ay isang malinaw na babala. "Kung hindi ko natutunan ang pakikinig sa katawan ko, baka hinintay ko pa ito hanggang lumala," sabi niya, na may determinasyong harapin ang bagong hamon. Inirekomenda ng doktor ang isang targeted therapy at regular na monitoring upang pamahalaan ang kanyang kondisyon. Nagsimula si Aisha na magtala ng kanyang mga sintomas sa kanyang journal, na noting ang intensity at timing ng kanyang kati. Nagdagdag siya ng mga anti-inflammatory foods tulad ng turmeric at ginger sa kanyang dieta upang suportahan ang kanyang immune system. Pinanatili rin niya ang kanyang meditation practice na nakatulong sa kanya upang manatiling kalmado sa kabila ng kanyang diagnosis.
Sa loob ng ilang buwan, napansin niya na ang kanyang kati ay nabawasan at ang kanyang night sweats ay naging bihira. Sa isang women's health seminar, ibinahagi niya ang kanyang karanasan sa leukemia na nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagkilala sa mga sintomas tulad ng scalp itching. Ang kanyang kwento ay nagbigay inspirasyon sa isang matandang babae na naroroon na magpatingin din sa doktor, na kalaunan ay natuklasang may maagang yugto ng leukemia. Si Aisha ay nagpatuloy sa pagiging boses ng kamalayan sa kanyang komunidad na nagpapaalala sa iba na ang mga sintomas, kahit gaano ka-awkward, ay maaaring maging senyales ng seryosong kondisyon. Ang kanyang support group, na sinimulan niya pagkatapos ng kanyang unang diagnosis, ay lumago na nagbibigay ng ligtas na espasyo para sa mga kababaihan upang magbahagi ng kanilang mga karanasan. Ang kanyang paglalakbay ay naging inspirasyon na nagpapaalala na ang katawan ay palaging nagsasalita at ang pakikinig dito ay ang unang hakbang patungo sa kalusugan. Sa kabila ng mga hamon na kinaharap ni Aisha sa kanyang Hodgkin's lymphoma, pancreatic cancer at leukemia, ang kanyang determinasyon na pangalagaan ang kanyang kalusugan ay lalong tumibay. Ang kanyang symptom journal, regular na checkups, at bagong gawi tulad ng meditation at masustansyang dieta ay naging pundasyon ng kanyang buhay. Ngunit isang bagong sintomas ang sumalubong sa kanya na muling sumubok sa kanyang katapangan. Isang umaga, habang naghuhugas siya ng pinggan, napansin niya ang isang kakaibang kati sa kanyang mga palad na kalaunan ay kumalat sa mga talampakan ng kanyang mga paa. Ito ay isang malalim, parang nasusunog na sensasyon na parang may mga karayom na tumutusok sa ilalim ng kanyang balat. Sa una, inisip niya na baka dulot ito ng sabong panghugas o ng kanyang bagong sapatos, ngunit ang kati ay nagpatuloy, lalo na sa gabi, na nagpapahirap sa kanya na makapagpahinga. Sa mga sumunod na linggo, napansin ni Aisha ang iba pang mga sintomas. Isang patuloy na ubo, labis na pagod at pagbaba ng timbang kahit hindi siya nagda-diet. Ang kanyang anak na si Maria, na laging mapagmatyag, ay nag-alala at hinikayat siyang magpatingin muli sa doktor. Sa kabila ng kanyang pagod mula sa mga naunang diagnosis, si Aisha ay natutong huwag balewalain ang mga senyales ng kanyang katawan. Sa klinika, inilarawan niya ang kanyang kati sa mga kamay at paa na parang isang tingling burn kasabay ng kanyang ubo at pagbaba ng timbang. Ang doktor, isang pulmonologist, ay naghinala ng isang seryosong kondisyon at inirekomenda ang isang chest x-ray na sinundan ng C T scan upang suriin ang kanyang mga baga. Ang mga resulta ay nagdulot ng isa pang matinding dagok.
Lung cancer, isang diagnosis na nagpanginig sa kanya. Ipinaliwanag ng doktor na ang kati sa kanyang mga kamay at paa ay maaaring dulot ng paraneoplastic neuropathy, isang kondisyon kung saan ang mga cancer cells ay naglalabas ng toxins na nagdudulot ng irritation sa peripheral nerves. Ayon sa American Association for Cancer Research, halos twenty-five percent ng mga pasyente ng visceral cancers tulad ng lung cancer ay nakararanas ng kati sa mga extremities bilang maagang sintomas. Ang kati ni Aisha na matindi at hindi natatanggal ng mga hand creams ay isang malinaw na babala. "Kung hindi ko natutunan ang pakikinig sa katawan ko, baka hinintay ko pa ito hanggang lumala," sabi niya, na may determinasyong harapin ang bagong laban. Inirekomenda ng doktor ang isang kombinasyon ng chemotherapy, radiation, at immunotherapy dahil ang cancer ay natuklasan sa isang treatable stage. Nagsimula si Aisha na mag-adjust sa kanyang pamumuhay, iniiwasan ang mga pagkaing maaaring magpalala sa kanyang sintomas, tulad ng mga processed foods, at nagdagdag ng mas maraming gulay at prutas sa kanyang dieta. Pinanatili niya ang kanyang symptom journal na nakatulong upang matukoy ang mga pattern ng kanyang kati at ubo. Nagpatuloy rin siya sa kanyang meditation at yoga na nakatulong sa kanya upang manatiling kalmado sa kabila ng kanyang diagnosis. Sa loob ng ilang buwan, napansin niya na ang kanyang kati ay nabawasan at ang kanyang ubo ay naging mas bihira. Sa isang community health seminar, ibinahagi niya ang kanyang buong paglalakbay mula sa kati sa kanyang mga calves, likod, scalp, hanggang sa mga kamay at paa, sa harap ng kanyang mga kaibigan at kapitbahay. Sa halip na ikahiya, ginamit niya ang kanyang kwento upang turuan ang iba tungkol sa kahalagahan ng pakikinig sa katawan. Ang kwento ni Aisha ay naging isang simbolo ng katapangan sa kanyang komunidad. Ang kanyang support group na sinimulan niya pagkatapos ng kanyang unang diagnosis ay lumago, na nagbibigay ng ligtas na espasyo para sa mga kababaihan at matatanda upang magbahagi ng kanilang mga karanasan. Sa pamamagitan ng kanyang social media, ibinahagi niya ang mga praktikal na hakbang tulad ng paggamit ng symptom journal, pagkonsulta sa mga espesyalista, at pagiging bukas tungkol sa mga sintomas. Ang kanyang mensahe ay malinaw: ang mga kati, kahit gaano kamaliit, ay maaaring mga senyales ng katawan na humihingi ng atensyon. Sa huling araw ng kanyang seminar, natanggap ni Aisha ang isang standing ovation hindi dahil sa kanyang katapangan, kundi dahil binigyan niya ng boses ang mga matatandang dating nagdusa sa katahimikan. Ang kanyang paglalakbay mula sa kahihiyan hanggang sa empowerment ay nagbigay inspirasyon sa lahat na pangalagaan ang kanilang kalusugan, na nagpapaalala na ang katawan ay palaging nagsasalita at ang pakikinig dito ay ang unang hakbang patungo sa isang mas malusog, mas kumpiyansang buhay.